So, magandang tanghali po sa inyong lahat. So mga karils, mga kawaiti, magluluto po tayo ng pinakbet. Yan mga karils, mga kawaiti. So ito po yung ating mga ingredient. Mga karils, ito yung ating ano, ating alamang, yung ating kamatis, kalabasa, yung ating okra, talong, at syempre yung ating paminta, sibuyas, bawang, yung ating patis, at syempre yung ating mantika, asukal, ampalaya, at syempre sitaw. So yan, nagpapainit na po tayo ng mantika. Syempre meron tayong pipino. So yan, gagawin po natin. So konting ampalaya lang po yung ating inilagay. So may ampalaya po tayo at syempre konting talong lang din po. So nagprito po tayo kanina ng talong. At syempre yung ating alamang. So mamaya magigisa po tayo ng alamang. At yung syempre meron tayong saging na saba yun, mga karils. So yan yung ating igigisa mamayang alamang. So bumawas lang tayo ng konti para sa ating pinakbet. Mga karils, mga kawaiti, ayan, nagluto na, naglagay na po tayo ng mantika. Siyempre, lagay natin yung ating bawang sibuyas. Ayan. So, masarap po kasi pagkagulay yung ating ulam niyo, mga karils. Siyempre, yung ating kamatis. Ayan. Kaya napakamahal po ngayon ng kamatis. Kaya purong gulay lang po ang iluluto natin. At medyo may ano po yung ating baboy ngayon. Kaya purong gulay po muna tayo ngayon at isda. Ayan. At syempre, bumili rin tayo ng pipino para sa ganun, may pamerienda po tayo. Ayan. At yung ating saging na saba. At mamaya naman yung ating natirang talong, ipiprito po natin yon. At yung ating ampalaya naman, igisa po natin. At kaya mayroon po tayong alamang. At igisa rin po natin yon. So mga kares, sa ating alamang, ayan. O bagoong, ayan. So igisa po natin dyan mga kares, mga kawaiti, ayan. Laging the best po yan mga karils. Mga kares, lagyan natin ng paminta, ayan. So ayan, yung ating optional lang po yung ating gagawin sa patis para po sa ganun na kung medyo maalat po itong ating alamang ay hindi na po tayo maglalagay. Optional lang po yung ating patis. Pero hindi po kasi masyadong maalat itong ating alamang kaya maaaring maglalagay po tayo ng konting patis. Optional lang po yun sa mga gusto maglagay. So mga Chris, hayaan lang natin na maluto maigi yung ating pinakaalamang o bagoong. Para sa kanila, isusunod-sunod na po natin ilalagay yung ating mga gulay para sa ating pinakbet ni Beth. So, sana po pakisubscribe po yung aking YouTube channel, Kusina ni Kambalecious. Para ilagay na po natin yung ating sitaw.
So, yung ating kalabasa. Ayan. So, pwede naman natin, yan na mga kareels, yung ating mga gulay. Maganda kasi half cook lang yung ating gulay, mga kareels. Siguradong marami tayong makakain. At masustansya po itong ating niluto ngayon. Purong gulay po ito, mga kareels. So, Arel, mga kareels, mga ka-YT, isunod na po natin yung ating kalabasa. Ampalaya. Yan. So, yan, pwede natin ipagsabay-sabay na itong ating ampalaya, sitaw, ampalaya. So, half cook lang po natin yan, mga kareels. Hayaan lang natin na. So, lalabas po yung pinakatubig niya sa mga kareels. At siyempre, yung talong at okra at lalagyan na po natin ang ating pampalasa, yung ating asukal. So, mga kareels, lagyan natin ng konting patis kasi medyo wala namang alat yung ating ginisang alamang. At siyempre, lalagyan natin ng sabaw yan. Lagyan natin ng tubig, mga kareels, mga ka-YT, yung ating pinakbet. Yan. Huli muna natin, tatakpan muna natin. So, yan. Yan, the best po yan, mga kareels. Yan, ako, napakasarap niyan. Tatakpan muna natin yan, mga kareels, mga ka-YT. So, mga kareels, babalik ako po kayo. Takpan muna natin yung ating gulay, yung ating pinakbet ni Kambalicious. Pinakbet ni Beth. Yan. So, mga kareels, hayaan lang natin lumambot yung ating mga gulay. At siyempre, susunod na po natin ating talong at okra. At siyempre, mamaya, nagtira po tayo ng talong at magtotorta po tayo. At siyempre, meron tayong alamang. Magigisa po tayo mamaya ng alamang. At siyempre, yung ating ampalaya na ating paborito, magigisa rin po tayo. At siyempre, yung ating saging. Meron po tayo saging dyan. At pipino. So, yung pipino po, gagawin natin merienda habang nanonood po tayo ng TV. Mga kareels, yan, haluin po natin. Yan, oh. So, medyo malambot na itong ating gulay, mga kareels. Siyempre, lalagyan natin asukal at ilalagay natin ating, yan. Napakasarap po niya, mga kareels, mga ka-YT. So, half cook lang po natin yan. At siyempre, yung ating pambalanse, lalo na kung maalat o napaalat yung ating niluluto, ito po yung pambalanse ginagamit natin, asukal. Yan. At siyempre, yung ating talong at okra para maging the best na yung ating ulam, mga kareels. Yung ating pinakbet ni Kambalicious o pinakbet ni Beth. So, yan. So, pangalan kasi niya aking may bahay ay si Elizabeth. Kaya pinakbet ni Beth. Yan. So, napakadali na. Tatakpan lang muna natin yung mga kareels, mga ka-YT. O, babalik ako po kayo. Tikiman time na po tayo pagbalik. Yan. So, mga kareels, mga ka-YT, tikiman time na po tayo. Ayan, luto na po yung ating pinakbet ni Beth o ni Kambalicious. Mga kareels, tikiman time na. So, luto na po yung ating pinakbet ni Beth o ni Kambalicious. Tikiman time na, ayan.
Yan. Tama-tama lang yung lasa ng ating alamang. So, yun nga, kaya gumamit tayo ng asukal, pambalanse po. Lalong-lalo na kapag ka napaalat o anumang bagay na ano, ay pambalanse po yung ating ginagamit na asukal. So, ayan mga kareels, mga kawaiti, luto na po yung ating pinakbet ni Beth o ni Kambalicious. Yan ang mga recipe sa kusina ni Kambalicious. Tara eat!
Ito naman ang pinang ano.
Bibidyo yan?
Ay, hindi mo pala Na-stop.
Video!